Ito pala yung mga tanim ko, mga lods. So sa simpleng tanim, marami yung nakukuha natin na gulay. So nalibre na tayo sa pagbili. Dito lang po yan sa may likod ng bahay namin. Meron tayong talong, ampalaya, saka kamatis, sitaw. Marami tayong sitaw. Ito yung kamatis. Marami akong natanim na kamatis. Pag may kaunti tayong kahit maliit na bakuran, pwede tayo magtanim. Dahil sa sobra ng mga mahal ng mga bilihin ngayon, ito yung paraan para maka tipid-tipid tayo sa mga bilihin. Dahil mahal ang mga gulay ngayon. Basta masipag ka lang magtanim. So yan, ito bago na naman tanim ko itong ampalaya. Yung nauna pala, ito yung nauna kong tanim. Marami na akong nakuha dyan, nagbunga na siya. Yan ang ampalaya. Okra. Grabe, sariwa talaga. Nagbunga rin yung araw-araw tayong nagdidilig. So marami siyang ibibigay na bunga. Basta inaalagaan lang natin ng tama. So maganda rin nagtatanim ng ganito dahil mawawala yung mga nakakawala ng stress. So ang dami natin nakukuha dito. Naipon-ipon ko na, kaya nagnilaga tayo ng baka. So nalibre na sa gulay.
Nilagang beef.